So ayun guys, sasagutin na natin kung ano nga ba ang air purifier at kung para saan nga ba ito. So ang air purifier po, isa po siyang machine na pang-cleaning po ng hangin sa mga room natin. So kadalasan po yung mga gumagamit nito, yung mga taong may asthma, may allergy, o yung may mga yung nahihirapan huminga dahil sa mga pollution o particle sa loob ng bahay natin. So paano nga ba ito ginagamit? So ginagamit ito kadalasan uh, twenty-four hours habang natutulog para pagka humihinga tayo, nababawasan yung mga particle na nalalanghap natin na nagiging sanhi ng pagkakaroon natin ng mga allergy, pagkakaroon ng asthma. So yun, ngayon ginagamit na rin siya as a panglaban sa COVID nineteen dahil ilalagay mo lang ito sa loob ng room nyo, nagsisirculate na yung hangin para malinis at ma-filter yung room o yung hangin na nilalanghap natin. So yun, ng air purifier nga pala, gumagamit siya ng dalawang klase ng filter. Kadalasan yon. Ang isang filter doon, yung HEPA filter. Yung HEPA filter naman, yun yung nagka-capture ng mga dust, mga maliliit na particle gaya ng P M two point five, P M ten, pati ng mga pet dander, pati na rin mga dead skin. So sila, siya yung nagka-capture nun. Then sa isa pang filter na tinatawag natin na active carbon, siya naman yung nagka-capture ng mga odor or ng mga chemical sa loob ng bahay natin o sa loob ng room na pinaglagyan natin ng air purifier. So nakakatulong yun para malinis ang hangin natin. Yun ang kadalasan na ginagamit, ginagawa nila.